Hello, good afternoon everyone. May mga bisita po ako. Ayan, si ano, mag-hi ka nga, Budang.
I
Ayan si Chabibing. Itong isa, sino pangalan mo?
J D. J D po.
J D. Yan, si Kidlat, yung may hawak ng phone.
<laughs>
To, di ba mga kaibigan ni Kidlat yan? Hi! Sa mga viewers, sa mga subscribers natin dyan. At ako naman, nagre-ready para aalis naman, para papasok. At ang aking buhok, sabog-sabog na guys. Uh, yan si Bibing, o nabitin sa video. Ayan si Bibing. Ayan si Budang. O, di ba?
And si J D.
Umaaura na. Umaaura na. Umaaura na sila guys. Ayan. Ang init, grabe. Kaya di ako nag-uniform. Oh. Di ako nag-uniform guys. Ito na nag, ano ko. No more uniform muna ako. Ayan. Aalis na ang lola nyo. Lola talaga.
Lola.
Bye!
Bye!
Trabaho muna tayo guys. Abang tayo ng tricycle. Work time. Daming nyog, oh. Daming bunga. Sarap. Labasan, labasan. Na tricycle. Sakay muna tayo guys. Sakay tayo guys.
Hello guys, nakababa na rin ako sa wakas. Itong area na to dati guys, dito yung binibilhan ko ng tinapay. Bakery kasi ito noon. Eh, kailan lang nasunog, bago lang. Siguro mga ano na nakalipas, ah, uh, four months yata. Ganon. Kaya wala na silang bakery guys. Wala na akong bibilhan ng ano, bakery dito. Masarap kasi si tinapay nila dito eh. Yan, dito ako bumibili. Wala na. Wala nang mabilhan. Kaya doon ako sa ibang bakery. Tapos dito ako pumupunta guys. Oh, dito ako pumapasok.
Bago na ako, ginano ko na.
Ito ako sa, ayan guys, oh. Miramonte Park Subdivision. Soldiers Hills yan. Caloocan, ayan. Dati kasi guys, sumasakay ako. Ngayon hindi na. Mahal na kasing ano, pamasahe. Sayang. Kaya nilalakad ko na to. Ito yung school nila guys. Private school ng Immaculada. Ganda rin yung school nila dito sa Soldiers Hills, Caloocan. Ayan guys, so Immaculada Concepcion College.
Naabutan na ako ng gabi guys. Traffic kasi eh. Tas may gate sila. May gate. Kilala na kasi ako ng mga guard dito kaya hindi na nila ako sinisita. Yan, Soldier Cells Caloocan. Ayan. May mga bulaklak na oh. Naabutan na ng gabi. Mas maganda maglakad. Nakaka-exercise guys, nakaka-relax pag ano, lalakad. Ito naman yung simbahan nila. Naka-gate. Ito yung simbahan nila guys. Malapit na makarating sa bahay ng pupuntahan natin guys. Hindi kasi ako nakapunta kahapon. Kaya ngayon ako pupunta. Nakatulog kasi ako. Dito na tayo guys sa gate. Pasukin natin bahay nila. Tao po, andito na ako.
Hindi, hindi totoo yan. Kahit doon siya dito sa
Ayan lang guys. Enjoy watching. Thank you for watching. Start na po ako. Bye.